Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ay hindi lamang isang pangarap. Ito ay isang posibilidad na maaaring maging realidad sa pamamagitan ng Law of Attraction. Ang sinaunang prinsipyong ito na nagbibigay diin sa kapangyarihan ng ating mga kaisipan at damdamin sa paghulma ng ating realidad ay nag-aalok ng isang makapangyarihang paraan upang maakit ang pag-ibig na ating hinahangad. Sa pamamagitan ng pag-align ng ating mga pagnanasa sa positibong enerhiya at intensyon, maaari nating buksan ang ating mga sarili sa mga oportunidad ng pag-ibig na umaayon sa ating pinakamataas na kabutihan. Ang konsepto ng Law of Attraction sa pag-ibig ay nagpapahiwatig na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maakit ang mga relasyon na nagpapayaman sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagtuon sa kung ano ang gusto nating maranasan sa isang relasyon at pagpapalabas ng positibong enerhiya tungkol dito, inilalagay natin ang ating sarili sa isang landas patungo sa pag-ibig na tunay at kasiya-siya. Ano ang Law of Attraction? Ang Law of Attraction ay isang universal na prinsipyo na nagsasabi na ang mga katulad na enerhiya ay nag-aakit ang lahat ng bagay sa universo. Kasama na ang ating mga kaisipan at damdamin ay binubuo ng enerhiya. Kung paano natin iniisip, nararamdaman, at kung ano ang ating pinaniniwalaan ay may direktang epekto sa kung ano ang ating naakit sa ating buhay. Sa konteksto ng pag-ibig, ito ay nangangahulugan na sa pamamagitan ng pagpapanatili ng isang positibong pananaw at pagtuon sa mga katangiang nais natin sa isang partner, tayo ay mas malamang na maakit ang ganitong uri ng tao sa ating buhay. Ang prinsipyong ito ay nagpapahiwatig din na ang pagiging malinaw sa kung ano ang iyong hinahangad sa isang relasyon ay mahalaga.
Paglinang ng positibong mindset. Ang pagkakaroon ng isang positibong mindset ay hindi lamang nagpapabuti ng iyong pangkalahatang kasiyahan sa buhay, kundi mahalaga rin sa pag-akit ng pag-ibig. Kapag ang iyong isipan ay puno ng pag-asa, pasasalamat, at positibong inaasahan, ang pagtuon sa mga positibong aspeto ng iyong buhay at ang paniniwala na karapat-dapat ka sa tunay na pagmamahal ay nagtataguyod ng isang kapaligiran kung saan ang pag-ibig ay natural na naaakit sa iyo. Ang paglinang ng positibong mindset ay nagsisimula sa pagkilala at pagpapalit ng mga negatibong kaisipan at paniniwala na maaaring humadlang sa iyong kakayahang maakit ang pag-ibig. So, halimbawa, kung madalas kang nag-aalala na hindi ka makakahanap ng pag-ibig o nagdududa sa iyong halaga, mahalagang palitan ang mga kaisipang ito ng mga positibong afirmasyon at paniniwala. Sa pamamagitan ng pag-affirm ng iyong mga katangian, mga pangarap at ang iyong karapatan sa pag-ibig ay mahalaga sa prosesong ito. Pagtatakda ng intensyon para sa pag-ibig. Ang pagtatakda ng malinaw na intensyon ay kritikal sa paggamit ng Law of Attraction para maakit ang pag-ibig. Ito ay nangangahulugang pagiging tiyak sa kung ano ang iyong hinahangad sa isang partner at relasyon. Ang pagkakaroon ng isang malinaw na larawan sa iyong isipan ng iyong ideal na relasyon ay tumutulong sa universo na magbigay ng mga tao at sitwasyon na umaayon sa iyong mga pagnanasa. Ang proseso ng visualization kung saan iniisip mo ang iyong sarili na nasa masayang relasyon ay isang epektibong paraan upang itakda ang iyong mga intensyon. Ang paggamit ng mga affirmations ay isa pang powerful na paraan upang magtakda ng positibong intensyon para sa pag-ibig. Sa pamamagitan ng pag-uulit ng mga positibong pahayag tungkol sa iyong buhay pag-ibig, tulad ng ako ay karapat-dapat sa tunay na pagmamahal at kasiyahan, pinapalakas mo ang iyong paniniwala sa iyong kakayahang maakit ang pag-ibig. Pagpapalakas ng sariling halaga. Ang pag-ibig sa sarili ay ang pinakamahalagang bahagi ng pag-akit ng pag-ibig mula sa iba. Kung hindi mo mahal at nirerespeto ang iyong sarili, mahihirapan kang maakit ang isang partner na magbibigay sa iyo ng parehong antas ng pagmamahal at respeto.
Ang pagpapalakas ng iyong sariling halaga ay nagsisimula sa pagkilala sa iyong mga natatanging katangian, talento at lahat ng bagay na nagpapaganda sa iyo bilang isang individual. Sa pamamagitan ng pagtuon sa iyong mga positibong katangian at pagtanggap sa iyong sarili ng buo, lumilikha ka ng isang positibong enerhiya na umaakit sa pag-ibig. Ang pagpapahalaga sa sarili ay nangangahulugan din ng pagtatakda ng mga hangganan at pamantayan sa iyong buhay pag-ibig. Ay hindi ka dapat makontento sa mga relasyon na hindi nagbibigay sa iyo ng pagmamahal, suporta at respetong iyong nararapat. Sa halip, piliin na mag-invest sa mga relasyon na nagpapalakas sa iyo at sumasalamin sa halaga na iyong ibinibigay sa iyong sarili. Ang pagpapahalaga sa sarili ay nagbibigay sa iyo ng lakas at kumpiyansa na kailangan mo upang maakit ang uri ng pag-ibig na iyong hinahangad. Pagtanggal ng negatibong paniniwala at takot. Ang bawat isa sa atin ay may mga panloob na hadlang at negatibong paniniwala na maaaring pumigil sa atin mula sa pag-akit ng pag-ibig. Mga paniniwala na hindi tayo sapat o mga sugat mula sa nakaraang mga relasyon. Ang pagkilala at pagharap sa mga negatibong paniniwala at takot na ito ay mahalaga upang mapalaya ang ating mga sarili mula sa mga kadena ng nakaraan at magbukas sa mga bagong posibilidad ng pag-ibig. Ang pagtanggal sa mga hadlang na ito ay maaaring mangailangan ng malalim na pagninilay at pagtatrabaho sa sarili. Ang pag-journal, meditasyon, at kahit na ang paghingi ng tulong mula sa isang therapist or life coach ay maaaring maging mga epektibong paraan upang makilala at malampasan ang mga negatibong paniniwala. Ang layunin ay upang palitan ang mga negatibong kaisipan at damdamin ng mga positibong afirmasyon at paniniwala na sumusuporta sa iyong pagnanais para sa pag-ibig. Pag-akit ng tamang partner. Ang pag-akit ng tamang partner ay nagsisimula sa pagiging malinaw sa kung ano ang iyong hinahangad sa isang relasyon at pag-align ng iyong enerhiya sa iyong mga hangarin. Isang malinaw na ideya ng mga katangian na hinahanap mo sa isang partner at ang uri ng relasyon na gusto mong mabuo. Sa pamamagitan ng pagtuon sa mga positibong katangian na nais mo sa isang partner, imbis na sa mga ayaw mo, nagpapadala ka ng isang malakas na mensahe sa universo tungkol sa iyong mga hangarin. Ang pagiging bukas at handa na makilala ang iyong ideal na partner ay mahalaga rin.
Ito ay nangangahulugan na manatiling bukas sa mga posibilidad at hindi paglilimita sa iyong sarili sa isang tiyak na type o ideal. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at pagpapakita ng iyong tunay na pagkatao ay mag-aakit ng isang partner na nagmamahal at tinatanggap ka para sa kung sino ka talaga. Ang pag-akit ng tamang partner ay tungkol sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili at pagtitiwala na ang universo ay magdadala sa iyo ng isang tao na umaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan. Pagpapanatili ng positibong enerhiya sa relasyon. Kapag nasa isang relasyon na, mahalaga ang pagpapanatili ng positibong enerhiya upang ang pagmamahalan ay patuloy na lumago at umunlad. Ang paggamit ng Law of Attraction sa isang umiiral na relasyon ay nangangahulugan ng pagtuon sa pagpapalakas ng pag-ibig, pagtitiwala at pagkakaunawaan sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng isang positibong pananaw at pagtuon sa mga magagandang katangian ng iyong partner, lumilikha ka ng isang mas maligaya at mas matatag na relasyon. Ang pagharap sa mga hamon at problema sa isang positibong paraan ay mahalaga rin. Sa halip na magtuon sa mga negatibo, hanapin ang mga solusyon at magtuon sa pagbuo ng isang mas malakas na bond. Ang paggamit ng affirmations at visualization ay maaari ding magamit upang mapanatili at palakasin ang pag-ibig sa relasyon. Ang pagpapasalamat araw-araw para sa iyong partner at sa mga magagandang bagay na inyong ibinabahagi ay nagpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Ang mga kwento ng tagumpay mula sa mga taong nagamit ang Law of Attraction upang maakit ang pag-ibig sa kanilang buhay ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Posible na makamit ang pag-ibig na iyong hinahangad mula sa mga simpleng pagbabago sa pag-iisip hanggang sa malalim na emosyonal na healing. Ang bawat kwento ay nagbibigay liwanag sa iba't ibang aspeto ng Law of Attraction sa pag-ibig. Ang pagbabahagi ng mga personal na karanasan at mga aral na natutunan sa proseso ay nagbibigay ng mahalagang insight sa kung paano magamit ang Law of Attraction sa praktikal na paraan. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita na sa pamamagitan ng pagiging positibo, pagtatakda ng malinaw na mga layunin, at pagiging bukas sa pagtanggap ng pag-ibig, maaari mong maakit ang relasyon na iyong pinapangarap. Ang Law of Attraction sa pag-ibig ay nag-aalok ng isang makapangyarihang paraan upang maakit ang relasyon na iyong ninanais. Sa pamamagitan ng paglinang ng isang positibong mindset, pagtatakda ng malinaw na intensyon, at pagpapalakas ng sariling halaga, maaari mong buksan ang iyong sarili sa mga oportunidad ng pag-ibig na umaayon sa iyong pinakamataas na kabutihan.
Ang tandaan na iyong pag-ibig ay nagsisimula sa loob habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay sa pag-ibig. Panatilihin ang pananampalataya at pagiging positibo. Ang universo ay handa nang magbigay sa iyo ng pag-ibig na iyong hinahangad. Kailangan mo lamang itong maakit sa iyong buhay sa pamamagitan ng Law of Attraction. Simulan ang iyong paglalakbay ngayon at buksan ang iyong puso sa walang hanggang posibilidad ng tunay na pagmamahalan. Ano ang gusto niyong pag-ibig at relasyon? Mag-iwan ng comment sa baba.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.